Good morning guys. Good morning, good morning. Ayan, gagala tayo guys. Galing tayo doon sa ano, sa Meiju Park doon at sa Nagoya Castle. Ayan, pauwi na tayo guys, galing sa ating gala. Ay, yung ano natin, yung camera <laughs> natin umaalog. Ay, <laughs> taas ang hangin guys. Linggo. Ayun guys, tinanggal natin sa ano, sa selfie stick yung ating cellphone. Medyo malo guys, wala tayong stabilizer. Yung cellphone natin walang stabilizer kaya umaalog. Pagpasensyahan nyo na lang yung alog ng ating video guys. Konti lang naman. Ayun, yun. Sa ibang ano naman tayo, sa ibang way naman tayo ano, dumadaan. Kanina doon tayo sa likod, ngayon dito naman tayo sa ano, sa harap ng City Hall dumaan. Ayan, meron ditong ano, Nagoya City Tourist Information guys. Ayan. Ayun, kinuha na natin yung ano nila, yung tourist information para kung sakaling may ano, may mamasyal dito sa Nagoya. Tapos ano pa lang, baguhan pa lang, at least meron na silang matingnan kung saan sila nakapwesto, kung saan sila din pupunta. Ayan, tatawid tayo sa stoplight, sa pedestrian lane.
Ayan, ang linis ng ano, walang ganong sasakyan. Konti lang. At ang ano ng araw. Ang ganda ng araw. Sarap, sarap ano. Sarap gumala pag ganitong panahon guys. Malamig siya na may araw. Hindi gaano siyang ano. Tama lang yung ano niya, yung lamig. Ayun, pauwi na tayo. Ayun, sa ating gala. Mamaya siguro may event dyan guys. Titingnan natin kung makakapunta tayo mamaya. Kung meron pa tayong oras. Pag wala ng oras, hindi tayo makapunta. Pero mas maganda kung makapunta para makakuha tayo ng content doon. Yun, stay tuned guys sa ating vlog for today. At ayun, wala lang, gala lang tayo. Mahalog. Magtiwas ako video. Bye bye.
Ayan guys, malapit na tayo sa bahay. <laughs> Balik tayo sa loob nga natin. Ano naman natin yung oras doon sa pag-i-edit ng video natin. Kaya yun, pumala lang tayo ng konti. Pumunta lang tayo ng medyo park para tingnan kung ano nang nangyari doon. Kung may mga ano na ba. Ayun, nakita natin patuloy pa rin yung construction doon sa medyo park. Kaya hopefully mapagmasdan natin yun. 2 years from now, I think pwede na siguro. Tapos na siguro ang ano after 2 years. Mag-update lang tayo ulit doon. Kasi maganda yung ano, maganda yung kinoconstruct nila doon. Isang ano, playground, malaking playground para sa mga bata. Kaya kailangan natin ano, kailangan natin mag-update doon. Ano, unti-unti kung ano na nangyari. As of now, dito lang muna tayo sa ano, mga kalye-kalye. At yun. May mga ano rin, may mga nagbabago rin. Ayan dito yung building dito, dating may McDo dyan. Ngayon wala na. Giniba yung building. At mag-aayos na naman ng panibagong building. Kaya hindi natin alam kung anong mangyayari na naman dyan. Ayun yung kapitbahay namin. <laughs> Ayun, yung kapitbahay namin, gumala din. <laughs> Yung kasama niya yung anak niya. Yun. Malapit na ako, siguro mga 8 minutes na lang. Makakarating na ako ng bahay. At yan, eto parating ating pinapasyalan. Sana makapasyal din tayo sa ibang ano pag may oras. Wala na tayong oras. Yung oras natin minsan doon sa pamimingwit natin, yung sa ating paggagala, halos wala na tayong oras. Ito lang, kailangan lang natin na mag-upload para pang-update sa ating video. Kaya gumawa ako ng content. Yun.
Kasi nag-ano na, matagal-tagal na kasing hindi na uploadan. Siguro mga 8 months na, oo, 11 months na siguro na hindi ko na asikaso yung channel ko, kaya kailangan na rin lagyan ng panibagong video guys. Kaya yun, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta. Sa hindi pa nakapanood, manood kayo guys. Ayun, para makita niyo yung dito sa Kae. Habang ako ay nagvi-video, nagkukwento sa ating paglalakad. At ayun, may nakakita habang nagsasalita ako mag-isa, tumitingin sa akin. Di pa naman ako <laughs> sikat. Tumitingin siguro sa isip-isip nila, ayan, nag-ano na rin, nag-vlog yan para pang upload. Yun nga, tama nga yun nasa isip niya. Nag-vlog tayo para pang-upload natin sa ating channel. At ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat guys, sa aking mga kaibigan sa YouTube, sa aking silent viewers guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga bago natin kaibigan sa YouTube, lubos po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. At hanggang dito na lang guys sa aking paglalakad, hanggang dito, hanggang sa muli sa bago nating video. Mabuhay po kayo, mabuhay po tayong lahat, at paalam. Bye bye. Bye bye.